Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na Miss World Ceremony twenty twenty-five. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyo lahat. So yun nga, katatapos lang natin dito sa Miss World ano, Welcome Ceremony ng mga kandidata na kung saan naman talaga ay bongga. Ang galing-galing nilang lahat, di ba? So, syempre ginaganap nga to sa bansang India at ang bongga ng kanilang welcome ceremony, <laughs> o, di ba? So, talagang masasabi ko, in fairness sa Miss World, nako, sobrang hanga ako sa organization ng Miss World kasi ang humble nila at yung reyna ng Miss World talagang kiber, di ba? So, ganda-gandahan talaga yung lola mo. At syempre, yung organization ngayon from India, hindi ko alam eh, yung mga partnership nila dyan, Diyos ko, naloka ako. <laughs> Sobrang mga majojonda. <laughs> Alam mo yon, na wala man lang ako nakitang guwapo. Kahit yung dumating na yung, eh, ewan ko, ano to, parang uh, president. Oho, huli na siyang dumating eh. Hindi rin guwapo. <laughs> Eh, ang alam ko sa India, daming guwapo. Pero may nakita akong dancer, guwapo. Ganon. So, yan. So, syempre, bongga yung presentation dahil nabigyan ng chance sa mga candidates na mag-present one by one talaga. Sobrang ditong winner. Syempre, makikita mo yung execution ng kandidata and then makikita mo kung may ganda ba talaga yung kandidata. First time ko nanood ng kanilang welcome ceremony. At dito talaga makikita mo, oy, in fairness ha, madali lang mahuli kung sino ang mananalo dito. Ganon. Lahat naman sila talagang kanya-kanyang pa-eksena and by continent ang presentation ng bawat kandidata. So, yon. So, Inuna syempre yung sa Caribbean and America. Gusto ko doon si Puerto Rico. Sobrang natuwa ako sa kanya. Sa totoo lang, siya yung nag-mark sa akin. And then sinundan naman syempre ng Africa. Sa Africa ay syempre hindi natin makakalimutan dyan si South Africa. Sobrang panalo. Mm-hmm. And then may mga ilan-ilan din ako nakitang kandidata na nagagandahan ako. At syempre sumunod ay Oceania and Asia. Ayan. So dito talaga pakitang gilas talaga yung mga kandidata. Kaabang-abang ang bawat eksena nila. So simulan natin syempre sa reaction natin kay Krishnah Gravidez at saka kay Thailand. Silang dalawa ang nakikita kong malakas na kandidata sa Asia at tingnan natin yung performance nila. So pakita ko sa inyo para uh, maintindihan ninyo yung mga pag-uusapan natin tungkol sa kanilang execution at sa ginawa nilang presentation. Kung sino nga ba ang kabog, sino nga ba ang maganda. So, ayan. Mm-hmm. So, well, ang masasabi ko, nakakatuwa kasi talagang palaban talaga si Thailand, palaban din talaga si Philippines. So, punta muna tayo kay Thailand, kay Oppo. So, syempre marami nagsasabi na kung mukhang malakas talaga ang laban ni Oppo dito sa, ano, sa, sa Miss World at mukhang kakabog ang lola mo ng bonggang-bongga. Dahil in fairness naman sa kanya, sa presentation na ipinakita niya ay talaga namang humanga naman ako dahil alam mo yun, makikita mo yung sobrang ang queenly ng dating. Mm-hmm. Ang queenly ng dating ni Oppo. Saka yung kanyang uh, eksena sa presentation niya, simplihan lang, pero nakikita mo yung aura. Talagang sumasabog yung aura niya. Plus, nandoon na sumisigaw talaga ng screaming siya ng she's a Miss World. Ganon. So, medyo natakot ako sa part na yon kasi parang feeling ko, ah, finesse ang ipinakita niyang eksena. Sabi nga ni Nong Ploy, <laughs> o, di ba? Tapos sabi sa akin ni No, ay nako, mananalo dyan, Thailand. So, tingnan natin kung mananalo si Thailand. So, yun. So, finesse, finesse, ah, ang, ang eksena niya, very queenly. So, simplihan yung galawan, yung mga pag ganun-ganon niya, yung mga pa, o, di ba? At consistent siya. At gusto ko yung color ng damit niya, um, parang blue-green. So, bumagay sa kanya. Mas lumabas yung ganda niya. At Nakita naman natin na talagang sobrang iba din talaga yung ipinakita niyang energy. But, yung lumabas naman si Miss Philippines, talaga napapalakpak ako ng bonggang-bongga kasi iba talaga yung beauty talaga ni Philippines. Sobrang gustong-gusto ko yung eksena ni Philippines dyan. Ay, nako, power, energetic, di ba? Ang ganda ng execution niya, lalo na yung mga ginaganon-ganon niya, mga, yung pamaypay, pa, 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 pa. So, yon. So, parang na-remember ko tuloy sa kanya, Megan Young two point zero. Ganon yung power talaga pa. Very powerful at consistent ang smile niya. At nakikita mo sa kanya parang ang sigla niyang tignan. So, hindi ko lang alam kung favorite siya ni Madam Julia kasi si Madam Julia ang magdidesisyon dyan. But nakikita ko kung, kung kumbaga, yes, lumabas si Oppo na sobrang powerful. Pero yung lumabas si Philippines, sobrang grabe, ang taas ng energy. Alam mo yon, consistent yung energy niya. Lalo na yung pag gano'n niya ng pamaypay, pak! O, di ba, winner? Sobrang mas gusto ko yung execution ni Philippines kasi sobrang panalo talaga. Queenly lang yung dating ni ano, ni, ni tawag dito, ni Oppo. Pero kung execution ang pag-uusapan about presentation, winner si Philippines, di ba? But, eto, wala nang ibang tatalo dyan, si India. <laughs> Si India talaga, sobrang grabe. <laughs> Very powerful yung eksena. Siyempre from India. So, sa India ginagawa yung Miss World. So, ano pa ba ine-expect natin? But, I think ngayong taon na to, feeling ko lang ha, malakas ang laban ng Asia. So, sa Asia, nakikita ko na dyan syempre, si Philippines, si uh, India, si Thailand. Magaling din si Vietnam, nagustuhan ko din. Kaya lang si Vietnam medyo maliit eh. At saka si Indonesia. But parang feeling ko, ang maglalaban talaga sa Asia ay si India, Philippines, and Thailand. Oo, abangan natin. And then, uh, parang feeling ko kukuha sila ng winners ngayong taon na to sa Asia. Oo, ganon. Kasi iba eh, iba yung dating. Yes, marami ding magaganda sa parte ng Europe, parte ng Amerika, at saka sa Africa. But tingnan natin kung paano magiging laro nila. But for now, parang feeling ko malakas ang Asia. At parang nakikita ko dito, it's between Philippines, India, at saka Thailand. Ganon. Sabi nga ni No, ay nako, si Thailand mananalo. So, grabe naman. E paano naman kasi, di ba? Pinofocus talaga siya ng camera. Lalo na ito, ang pinakagusto kong part dito, yung lumabas sila na dala-dala nila yung watawat ng country nila. Di ba? So yun. So sobrang Natuwa ako, sobrang panalo ang dating sa akin. Pero ang sabi nino, ano yan, Olympics? <laughs> Di ba? Kontrabida sino? Sabi niya, wow, parang Olympics lang, <laughs> ganon. So, nakakaloka. Eh, sabi ko naman sa kanya, ayun nga, parang ang Olympics game talaga ang Miss World. Tapos, in-explain ko sa kanya. Sabi niya, para daw yun sa school. <laughs> Kasi may ganun-ganun din sa school eh. So, yun. Tapos, ayun, nagustuhan ko yun. Tapos, yung kinanta nila yung One World, One Peace, na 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 na. Ayun, gusto ko yun. Oo, sobrang natuwa ako dyan. Ano, naiyak-iyak ako. At si Madam Julia talaga super sing-a-song siya, <laughs> di ba? So, yun. So, naramdaman ko na parang ang Miss World, ang gusto niya talaga is world peace, ganon. And yung message niya sa akin, parang ganun yung dating na gusto niya talaga peace lang ang lahat. O, di ba? Bongga. Pero itong mas bongga. So, di ba lumabas yung mga candidates na suot, uh, dala-dala nila yung watawat. So, umiksena si Miss India ng bonggang-bongga. <laughs> Naglakad ng paganon. Hindi siya naglakad ng diretso paganon, ha. As in, inikot niya yung lahat ng ano. <laughs> So, eksena talaga. At naiintindihan ko naman kasi ang host country ay India. So, ganun talaga yung mangyayari. Pero bidang-bida talaga si Miss India. At in fairness sa kanya, kino-close up siya ng bonggang-bongga. Gusto ko rin yung eksena ni Ireland, oo, sa Europe. So, nagagandahan din ako sa kanya. Kasi, sobrang matangkad tingnan, tapos ang ganda ng mukha, yung parang Miss World, ganon. But tingnan natin. And then, ayun na nga. So, agaw eksena si India. <laughs> Then, habang kumakanta sila, ang mga pinofocus talaga si India at saka si Thailand. So, ito na kaya yung ibig sabihin na silang dalawa ang pinagpipilian na maging Miss World, ganon. So, yun. So, nakakaloka. Naghihintay ako na i-focus nila kay Philippines. Hindi, hindi nila pinofocus kay Philippines. But guys, syempre, hindi naman ako nawawala ng pag-asa dito. Yung parang tipong ang dating sa akin ay, sige, simula pa lang ng laban. But ang alam ko, sa opening pa lang, ayun na, nagpakitang gilas na talaga si Philippines. At maganda ang kanyang execution, powerful yung datingan niya. And let's see kung ano ang mararating ni Krishnah sa competition. But for now, masasabi ko, malakas ang laban niya. And then, kung titignan din naman natin na ay baka may favoritism sila at gusto nila mga ganitong eksena. Yes, totoo, malakas din yung laban ni Thailand over Philippines, I think. Kung, kung titignan lang yung advocacy at saka Kung ano pa yung magiging eksena niya. But may tiwala ako kay Philippines na kakayanin niya to ng todo-todo. And then isa din sa mga tinitignan ko ang pwedeng maging tinik sa kanila. Nung una, sabi ko baka South Africa. Ay ngayon hindi. Parang feeling ko hindi naman. Parang uh, I think uh, si ano, ang nakikita ko ay pwedeng si India ang maging isang kontrabida sa laban nila. And then sa Europe, malakas din si France. Maganda din. Tapos yung Montenegro, gusto ko din. Saka si Spain. Tapos si Ukraine, di ba? Si Ireland, ayan. But tingnan natin. So, si Spain ang taray ng catwalk, di ba? And then si India, Indonesia, Vietnam, Philippines, Thailand naman sa Asia. And then sa U sa Americas, saka sa Africa, may mga ilan akong gusto, pero tingnan muna natin yung magiging eksena nila. So, yon. So, good luck syempre sa pambato natin. Sana nagustuhan ninyo yung presentation ni Krishnah Gravidez kanina sa welcome ceremony ng Miss World twenty twenty-five. So, kayo ba guys, tingin ninyo, may laban ba ang bansa natin sa competition na to? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and love and love. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!